Ako si Boss Jerome, isang dating mekaniko ng sasakyan, na ngayon mekaniko na ng barko.
Wow.
Tara, samahan niyo ako, isalpak natin ang bagong transmission na to. Bagong luma pala to, pininturahan lang at ito yung kanyang bagong release bearing. Replacement lang po ito mga boss. Release bearing po ito ng L300 at ito naman po ang kanyang luma. Oh, gikapoy pa ka? Bunal ra! Maingay na po talaga tong lumang release bearing mga boss. At ito naman po ang ating clutch disc na luma. Actually hindi pa siya hilis mga boss no, pero pinalitan ko na lang kasi hindi na umabot ng 1 mm ang kanyang gap sa rivets. At ito naman po ang ating bagong clutch disc. Pang L300 lang din to mga boss. Sa pagbili ng bagong clutch disc ay kailangan maihap mo mga boss or mabilang mo ang granahe dito sa kanyang spline. Pagkatapos ay masukat mo ang kanyang outside diameter at ma-specify mo rin kung double spring or single spring ba ito. At ang panghuli sa lahat at napaka-importante kung replacement ba or genuine. <laughs> Ito, replacement lang. So sa pagkabit naman ito ay kailangan hindi mo mabaliktad, hindi mo maganyan mga boss. Itong may bukol mga boss, dapat dito sa labas yan, ganyan ang pormada niya. So ngayon ay kabit na natin ang clutch pressure plate at clutch disc natin. Couple yan dalawa mga boss no. Dito natin yan ikakabit sa ating flywheel. Ngayon ay kailangan naman nating isentro ang ating clutch disc dito sa sentro ng kanyang pilot bearing. Kailangan natin ng flat screw para magsentro-sentro nito mga boss. Pero kung meron kang special tools, ang guide na pang center nito ay walang problema na. So pagkatapos mahigpitan at matorque ay dito naman tayo sa transmission. Aaswatin na natin ito mga boss at kailangan na nakasalpak na ang kanyang release bearing at ang kanyang clutch fork. Masasabi kong medyo magaan na medyo mabigat itong transmission. Siguro kung titimbangin to nasa mga 30 to 40 kilos lang. Medyo mahirapan ako sa gagawin ko ngayon mga boss kasi nga nasa ilalim tayo at medyo gamay lang ang lugar. Wala kasi tayong lifter. Trabahong pangkanto lang talaga to mga boss. Higa-higaan mo lang at saka lagyan mo ng konting puwersa, sasabayan mo ng 100% na diskarte at saka dasal para makaiwas ka sa aksidente. Hindi sa pinagmamayabang ko mga boss, pero malakas talaga ako na tao. Kaya kong umaswat ng gaano kabigat na bagay, pero sa ganitong sitwasyon ay medyo mahirap talaga kasi gumagapang at nagligid-ligid na ako dito mga boss. At ito na, nilayog-layog at ginakos-gakos ko na ang transmission at tatamaan ako, lumabas sa aking dila. <laughs> Ito yung mahirap sa trabaho nating mekaniko, pag home service at actual at wala kang gaanong mga special tools ay kailangan talagang gumamit ng diskarte at magagamit mo rin talaga ang mga gamit na mga makakita mo sa kapaligiran. <laughs> Tulad nitong bangko, case ng soft drinks at iba pa. So sa punto na to ay kinapos ako sa bangil mga boss, kaya kailangan kong gumamit ng kamalong para mapataasan pa tong ating transmission. Kung malaki lang talaga ang bakante mga boss at kaya kong makaupo dito ay naku, hindi ko na kailangan ng mga gamit na to. Akin lang tong kukugusin at ilalambuyog at isasalpak diretso doon sa flywheel. Ganon ako kalakas. <laughs> Mga makina nga doon sa surplusan noon ay akin lang inaaswat at dinadagan galing sa container van kung maghahabwa kami ng mga unit galing Japan. <laughs> Pero sa punto na to, medyo dihado ang lakas natin kaya kailangan natin gumamit ng diskarte. Ito na, pinapasaka ko na ang ating crocodile farm. So marami na talagang na-involve dito sa mga kalukuhan ko na pagsalpak ng ganito. Kay dali-dali lang sana, nagiging mahirap pa. Kita nyo yung pag-irog na yun mga boss. Oh, buti ay nakahanap ako ng helper na nagja-jack dito. Yan, sumasaka na yan transmission. Medyo mahal ang talent fee at bayad ko sa helper na to kasi maputi ang kamay mga boss, oh, at merong cutex. Ngayon ay sagad na ang ating Ating jack at kailangan kong gumamit ng pangalso ulit para medyo sumakasaka pa siya mga boss at masintro ko talaga ang spline ng ating drive shaft sa transmission doon sa spline ng ating clutch disc. Pagka medyo alanganin niya sa sentro mga boss ay mahirapan ka sa pagtulod-tulod at pag-irog-irog mamaya nitong transmission. Baka hindi pa yan makasalpak at hindi pa yan makakagat doon sa ating clutch disc. Ngayon ay nilipat ko naman ang ating crocodile farm dito sa bandang bell housing ng ating transmission at ito na, sinimulan ko na ang pag-uyog-uyog, pagligwat-ligwat, dala tulod at haso-haso mga boss para sumalpak ang ating transmission. Pagka nasa tamang alay na to mga boss ay madali lang tong matulod at for sure salpak agad yan katulad nito. Ayan, checking-checking na tayo sa clearance at yan na nga, kumagat na nga siya at dumikit na doon sa ating bell housing, sa ating makina, doon sa ating cylinder block at ito na, hinigpitan na natin gamit ang 14 mm na bolt.